Kahulugan ng ministro sa panaginip. Ang mga ministro sa panaginip ay mga kaakit-akit na paksa na sumasalamin sa simbolismo ng mga relihiyosong figure na ito. Sa maraming kultura, ang mga ministro ay mga simbolo ng pamumuno. Ang pagkakita ng isang ministro sa iyong panaginip ay maaari maging isang nakakaaliw na tanda ng isang pangangailangan para sa espiritual na patnubay o isang paghahanap para sa mas malalim na kahulugan na nag-aalok ng kapayapaan at kaaliwan. Ang panaginip tungkol sa isang ministro ay maaari ring sumasalamin sa mga damdamin ng pagkakasala. Ang isang ministro sa isang panaginip ay nagsasabi sa iyo na humingi ng panloob na kapayapaan, ngunit maaari ring ito magpahiwatig ng pananabik para sa komunidad. Mahalagang tandaan na ang kahulugan ng isang ministro sa isang panaginip ay maaaring mag-iba. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag sinusuri ang isang panaginip tungkol sa isang ministro. Una, ang autoridad at kapangyarihan. Ang panaginip ay maaaring sumasalamin sa isang pagnanais para sa pagkilala at kontrol. Pangalawa, ang serbisyong pampubliko. Ito ay isang indikasyon ng iyong pagnanais na magkaroon ng positibong epekto sa mundo o maglingkod sa iba. Pangatlo, ang personal na paglago. Ang ministro sa iyong panaginip ay maaaring sumagisag sa isang tagapagturo o gabay na nag-aalok ng makabuluhang potensyal na personal o propesyonal na pag-unlad. At ang pang-apat, ang salungatan o panloob na kaguluhan. Ang mga negatibong pakikipag-ugnayan sa ministro ay nagmumungkahi ng mga panloob na salungatan o hindi nalutas na mga isyu. Kahulugan ng panaginip tungkol sa punong ministro. Sa panaginip na ito, bigla kang nakatagpo ng isang maimpluwensyang figura, isang punong ministro. Ang punong ministro ay sumisimbolo sa autoridad at pamumuno. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng gabay na kailangan mo. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais para sa isang tao na tulungan kang gumawa ng isang mahalagang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ministro ng gobyerno. Sa iyong panaginip, makikita mo ang iyong sarili sa presensya ng isang ministro ng gobyerno. Sinasagisag nito ang isang maimpluwensyang figura ng autoridad sa iyong buhay. Ang pagkakita ng isang ministro ng gobyerno sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng paghingi ng pag-aproba mula sa isang may kapangyarihan. Iminumungkahi din ng panaginip na ito na hinahangad mo ang pagkilala at paggalang mula sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pakikipag-usap sa punong ministro. Kapag nakikipag-usap sa isang punong ministro, ang pakikipag-ugnayan na ito ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa gabay o payo mula sa isang may autoridad. Ang dialogo sa iyong panaginip ay sumisimbolo ng mga solusyon sa mahahalagang desisyon o naghahanap ng pagpapatunay para sa iyong mga idea. Mangyaring bigyan pansin ang mga detalye ng pag-uusap dahil maaari itong magbigay ng isang partikular na diskurso. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig ng iyong pananabik para sa karunungan sa pagharap sa mga kritikal na issue. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging punong ministro. Kapag ikaw ay punong ministro, ito ay nagpapahiwatig ng mga adhikain at ambisyon na makukuha ng impluwensya. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa pagtitiwala sa iyong kakayahan gumawa ng mahahalagang desisyon. Sinasalamin nito ang iyong saloobin sa pagkuha ng responsibilidad sa iba't ibang aspeto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang ministro na nagbibigay ng sermon. Ang panaginip ng isang ministro na nagbibigay ng isang sermon ay nagpapahiwatig ng espiritual na patnubay para sa moral na direksyon sa iyong buhay. Ito ay nagpapahiwatig ng paghahanap para sa mas malalim na kahulugan at isang pananabik para sa layunin. Ang sermon ng ministro sa iyong panaginip ay nagpapakita ng iyong panloob na pananabik para sa karunungan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang galit na ministro. Ang panaginip ng isang galit na ministro ay kumakatawan sa hindi nalutas na mga damdamin o mga salungatan na may kaugnayan sa iyong espiritual na mga prinsipyo. Ito ay sumasagisag sa panloob na kaguluhan o isang pangangailangan upang matugunan ang mga isyu sa loob ng iyong moral na kompas. Isaalang-alang ang pagmumuni sa anumang pinagmumulan ng pagkabigo sa iyong buhay at kung paano mo maaaring gawin upang malutas ang mga ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hindi kilalang ministro. Ang panaginip ng isang hindi kilalang ministro ay maaaring sumagisag sa espiritual na patnubay mula sa isang hindi pamilyar na mapagkukunan. Ito ay nagpapahiwatig ng suporta sa isang partikular na aspeto ng iyong buhay na sa tingin mo ay hindi sigurado. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa isang pananabik para sa mentorship.